Hi guys! Tayo nga ni ay mag-aayos ng mga sanitary pads dito. Ito yung lagayan ko ng mga napkins na iba't ibang klase. Tapos may takip siya guys dito. Plastic lang. Kasi hindi ko pinalagyan talaga to ng takip. Usually, di ba yung mga estante may mga takip. Kasi feeling ko abala lang. Pero ngayon na-realize ko kailangan pala dapat may takip <laughs> yung estante. Kasi para hindi pumasok yung alikabok. Since ito ay pang tapal natin, <laughs> mga babae, dapat yan ay hindi maalikabukan. Baka magka-allergy tayo. Tapos ito yung pinamili kong Red Horse kahapon. Ayan, worth uh, three thousand seven hundred eighty-seven kasi meron tayong uh, deposito na thirty-one pesos. Hindi kasi nagbabalik ng bote yung mga bumibili ng Red Horse. Nakailang paalala na ako, hindi nila nilabas ng bahay yung mga bote para nadaanan kahapon. So, ang per case dito ng Red Horse ay six hundred twenty-six pesos. six hundred twenty-six pesos kasari. Magkano dyan sa inyo yung Red Horse? Listahan ng napkin. Nagprint ako ng mismong itsura para kahit ako nalilito rin, hindi ako malito pag may ganito. Pati yung mga nagbabantay. So, ito yung aking mga napkins guys. Kita ba? Ayan, marami tayong napkins dyan. Lilinisin natin yan kasi sobrang alikabok dito. Mahangin. Pumapasok yung alikabok dito sa loob ng tindahan guys. So, ayusin ko lang, fast forward ko lang ha. So, ito yung mga napkins na binibenta ko dito kasari. Ayan. Iba't ibang napkins. Nakakalito din. Kaya kailangan natin ng listahan kung ano yung itsura ng napkins. Marami kasing klase ng sisters, sisters, sisters. So, kailangan meron talagang <laughs> picture. Kaya arrange ko lang to dito sa baba para mas maayos tignan. Guys, tapos ko na ayusin to at nakita ko kung alin yung paubos na ng stocks, mga kakaunti na yung stocks after ko maayos. Takpan na natin yan para hindi madumihan. Ayan. Hello mga katindahan! Welcome ulit sa ating channel kung saan pinag-uusapan natin lahat tungkol sa sari-sari store tips, tricks at real talk. Ngayon naman pag-uusapan natin ng isang napaka-importanteng topic, pros and cons ng sari-sari store business. Kung iisipin mo magtayo ng tindahan o kaya may tindahan ka na pero gusto mo malaman kung saan ka lulugar, perfect itong video na ito para sa'yo, kasari. So, unahin muna natin ang magagandang side ng pagsasari-sari store business. So, number one, madaling simulan. Hindi mo kailangan ng napakalaking kapital para makapagsimula. Kahit two thousand lang or hanggang five thousand pesos pwede na. Pwede ka nang makapag-umpisa ng maliit na tindahan, kahit sa table lang pwede, Or kaya sa katulad ko, nagsimula lang sa alambre at saka yung mga candies ko nakapatong lang sa ibabaw ng owner yung sasakyan ng bayaw ko. So ganun ako nagsimula, tiyagaan lang, pinapasok ko lang sa loob ng uh, kwarto namin yung mga paninda ko sa gabi. Tapos sa umaga, ibabalik na ulit, ihahanger na ulit <laughs> doon sa alambre. Number two naman, malapit sa mga customers. Ang mga suki natin, literal, kapitbahay lang talaga natin. Hindi na nila kailangan pumunta ng malayo, ikaw yung mini grocery nila sa tabi ng bahay nila. Kahit ano pang i-request ni customer, pwede mong idagdag yan sa iyong sari-sari store. Kahit anong paninda yan, pwedeng pwede. Number three, kasari, daily cash flow. Unlike sa ibang business na matagal bago bumalik yung puhunan, sa tindahan halos araw-araw may pumapasok na pera. Kahit piso-piso, sampu-sampo, malaking tulong lalo na sa panggastos sa bahay. Yan, gawa ka ng yelo, dagdag income din yan sa iyong tindahan. So number four, flexible yung time. Ikaw yung boss, ikaw yung may hawak ng oras, kahit bukas ka ng six A M or nine A M, nasa sayo yun, kahit tanghali ka na magbukas. Pwede mong i-adjust kung kailan ka magbubukas or magsasara, depende sa sitwasyon. Hindi mo kailangan magpaalam sa kahit kanino bago ka makaalis. Isara mo lang ang tindahan mo, larga. Wala silang magagawa kasi tindahan mo yan. Kahit isara mo yan, okay lang. So number five, pwedeng palaguin. Magsimula ka man sa maliit na shelf lang, pwede mo tong palakihin little by little. Marami akong kakilala na nagsimula sa simpleng sari-sari store, nagsimula lang sa mga pambata, mga chichirya, tapos ngayon sobrang dami ng laman ng kanilang tindahan. Para naging mini grocery na ngayon. Basta may disiplina ka, pati ang buong pamilya may disiplina din. Samahan ng sipag at diskarte, sigurado ang pag-asenso ng sari-sari store mo. Siyempre, mga kasari, hindi lahat puro good side. Importante ring malaman ang cons para realistic tayo. Number one na con, maliit ang kita kada item. Halimbawa sa soft drinks, siguro ang tubo lang natin yan, four to five pesos lang ang tubo. Kaya kung hindi malakas ang benta, mahirap kumita ng malaki. Lalo na ngayon ang mamahal ng bilihin, kaya yung mga kinikita natin dito sa sari-sari store, parang ang liit-liit na lang ng value. Hindi naman tayo pwedeng mag-overprice or taasan yung ating presyo kasi baka masira ang image mo, damay pati yung tindahan natin. So, number two na con, utang or lista problem. Ito na yata yung number one struggle na may mga sari-sari store. Kapag puro utang at hindi agad nababayaran, apektado yung puhunan natin. Minsan, dito nalulugi ang mga sari-sari store. Nakasanayan na kasi ng mga customer natin yung ganun, na pag may tindahan, matik, pwedeng utangan. May mga naririnig pa nga ako na nagsasabi pa nga na saan ka nakakita ng tindahang hindi nagpapautang, di ba? Parang kasalanan pa natin kung di tayo magpautang, nakakaasar. <laughs> Di ba? Ganun lagi ang naririnig ko pag may nagsabi, ay hindi nagpapautang yan. Saan ka naman nakakita na tindahang hindi nagpapautang? Ganun yung nasa ano nila, isip nila na ang tindahan matik pwedeng utangan. So, sunod guys, number three, walang break time tayo dito. Since malapit lang yung tindahan natin sa ating mga kapitbahay, halos anytime may kakatok or tatawag na customer. Kahit kumakain ka, may bibili. Minsan nakaka-stress na, di ba? <laughs> Kaupo mo pa lang sa trono, may tatawag na agad. Samantalang katagal mo na dyan nakaupo. Sa loob ng tindahan, wala namang nabili. So, Minsan naiisip ko parang ang mga customer manghuhula kung kailan kami ginagawa, saka sila magdadatingan. Katulad kanina, same day ang vlog na to, nagbalot ako ng Graham bar, sabi ko matumal naman, magbabalot ako kasi alas siyete yun usually maraming bumibili. Pero nag mula alas sais hanggang alas siyete, walang bumibili. Pero nung nagbalot na ako ng Graham bar, Diyos ko po, rude. Tuloy-tuloy ang bumibili at natunaw na talaga yung Graham bar ko. So number four con, expired products. Kung hindi ka marunong mag-monitor ng paninda, pwede kang malugi dahil sa mga expired goods. Importante talaga ang tamang inventory system sa sari-sari store. Kasi hindi ka naman siguro ma-expirean kung lagi kang nag-check ng mga paninda mo. Kahit hindi niya nabenta yung items, at least nagamit mo bago masira. Hindi pa rin lugi, di ba? Hindi pa rin nasayang. So number five con, nako ito, malakas yung competition. Kapitbahay mo lang, may tindahan na din. Kaya minsan pare-parehas na kayo ng paninda at nagiging dahilan para magkaroon ng price war. Pinaka nakakatakot yan, lalo na tabihan ka ng mahaba ang P C or maraming pampuhunan. Naku, kahit ibaba nila yung presyo, okay lang kasi may pansalpak sila. Kaya ikaw kasari, kung wala ka pang competitor dyan habang malakas ka pa, mag-ipon ka para humaba din yung P C mo. Para walang makakapagpatibag sa'yo kahit yung tumal, kahit tag-ulan yan. Okay lang kasi mahaba ang P C mo. Hindi ka matitibag talaga. So ayan mga katindahan, nakita natin ang pros and cons ng pagsasari-sari store business. Kung iisipin mo, madali siyang simulan at malaking tulong sa pang-araw-araw. Ano po? Pero may kaakibat na risk at challenges din yung pagtatindahan. Ang importante kung papasok ka sa sari-sari store business na ito, dapat handa ka sa parehas sa good side at sa struggle. Kung may tindahan ka na, comment mo naman dyan sa baba kung ano yung mga pros and cons na naranasan mo na dyan sa sari-sari store mo para makatulong din tayo sa iba. So ayan mga kasari, hanggang dito na lang. Huwag kalimutang i-like ang video na to, i-share, at i-subscribe para sa mas marami pang sari-sari store tips. Ako po si Liezel, ang iyong katindahan. Kita-kits ulit tayo sa susunod na video mga kasari. Happy selling, God bless. Bye-bye. Ingat!
Oh, you and me, oh, you and me, oh, you and me, oh, you and me.